Tayo'y natitipon sa araw na ito upang pasimulan ang mga mahal na araw. Ginugunita natin ang dakilang pag-ibig at awa ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus Nazareno. Ikaw ba ay kay Kristo o laban kay Kristo? Pinipili mo ba si Kristo o iniiwan mo si Kristo? Siguro nga mga kapatid, sisisihin natin ang mga tao nung panahon na iyon. Magtataka tayo, bakit ganun ang nangyari? Bakit hindi si Jesus ang pinili nila? Bakit hindi si Kristo ang kinampihan nila? Huwag po tayo agad magmadaling sisihin at sirain sila. Humarap lang tayo sa salamin at mauunawaan natin bakit ganon ang pinili nila. Sapagkat aminin man natin o hindi, mga kapatid, maaari nating sabihin, tayo'y para kay Kristo. Ngunit ang buhay naman natin, sa totoo lang, ay hindi para kay Kristo. Madali nating dalhin ang mga palaspas na ito, iwagayway at sabihin, Hosana sa anak ni David, purihin ang Panginoon. Ngunit alam din natin sa ating mga bibig na mumutawi ang kasinungalingan, ang karahasan, ang kawalan ng kapatawaran at katarungan. Marami tayong gagawin, magsasakripisyo tayo, pero ang lahat ng ito magkakabuluhan lamang, magkakabiyaya lamang kung katulad ni Jesus Nazareno, dadaan tayo sa lagusan ng mga tupa. Ang lagusan ng may pagmamahal, pagmamalasakit, pagpapatawad, pagsabi ng totoo, pagpili sa tama. Para ka ba kay Kristo o hindi? Pinipili mo ba si Jesus o ang iba?